Hi mga kaigsuonan, karong adlawan, naa ko iha, naa ko isulti sa inyo ha. Nga kani mao ang pulong sa Ginoo nagaingon sa John fourteen one, "Do not let your hearts be troubled. Believe in God, believe also in me." Kay kita lagi as a human being, naa man gyud tay strength and weaknesses. Mao nang igsuon, kailangan gyud nato lig-unon ang atong mga pagsalig ngadto sa Ginoo. Mao nang ayaw kabalaka kung unsa man ang mga niabot ng mga problema sa imong kinabuhi, mga struggle, challenges, kung unsa man ka nakabug-at nga atong shoulders, kung full of pain, past or present man, so dapat dili gyud ta mawad ang paglaom. Ayaw kabalaka, ayaw gyud kabalaka. God is with us always. Pero nagingon sa Matthew six, we need to seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be added to you. Pero kinahanglan sa nato mag-seek og wisdom to God ug i-seek nato si God whole, wholeheartedly. Kay ngano man, kasagaran man gyud kung maga-pray ta, nag-seek lang ta og mga atong own desire, desirement sa God, pero dili gyud tinud-anay nga ay naga-seek gyud ta nga like truthfully ga-seek ta sa iyaha nga, "Lord, tabangi ko nga mabag-o, mabag-o ko, maghinay-hinay ko kabag magbag-o kay para bilang imong anak maging isa sa imong mga disipulo." So mao nang we need to spend time with God in a quiet place, praise God all the, all the time and say and always be grateful to Him. So mao nang need nato mag-seek, guys, kay kinahanglan nato sa atong kinabuhi. Kay karon mostly sa ato ang na bantayan sa pang-adlaw-adlaw, mostly mga kaigsuon nato busy sa pag seek sa worldly things, wala sila nag-seek sa pulong sa Ginoo, wala sila nag-seek sa God, wala sila naga depend sa God. Kay mostly mga mostly na po da, dili, dili na ako masulti nga tanan, mostly kay mao man po na reality na nahitabo sa atong sa ato ang palibot sa kalibutan nya. Uban wala na nagatuo Ginoo, wala na nag-seek kay wala na sila nagatuo Ginoo. So mao nang kita kung unsa man mga kagul-anan, mga problema, dapat need nato moduol sa Ginoo og igsuon, pagbag-o na gyud pud ta, pagbag-o na gyud kung unsa man tong.